Bigyan ko yung aking pamangkin ng ano, ng nito. Titingnan ko kung anong reaction. Tingnan natin kung anong reaction niya. Ay, nakita agad eh! Nag-video pa ako eh! Ano? Ni, sino nga? Oh. Be!
Nako, gusto nang
Be! Oh, Zamira, oh, gusto mo ba nito?
Nasaan si Olaf na?
Ano kaya ang reaction?
Nak, nasan first Elsa?
Oh, Zamira, gusto mo ba nito? Ay, pakis muna ako. Kiss muna. Kiss muna si Tita Ninang. Kiss muna si Tita Ninang. Ako, oh, kiss muna ako madami. Oh, Olaf. Oh, galing Olaf ah. Kiss mo muna ako. Wow. Ah! Happy ba? Happy? Happy po si Zamira? Oh, dali. Oh, iyon na to. Iyon na. Sa'yo na to. Sa'yo na. Yeah. Ano sasabihin? Ano sasabihin po? Ay, si Olaf. Si Olaf. Ano sabihin mo kay tita? Thank you. <laughs> Ang nipis ng salita. Ang nipis. Ano pa? Ano? Kiss mo muna si tita. Gusto ko maraming kiss. Oh, marami. Isa pa. Para si Olaf. Oh, sige, kiss muna ako marami. Wow! Sino yan? Olaf. Oh, galing ah. Eh, ito, sino to? Sino to? Sino to? Ha? Sino? Ha? Sino? Elsa! Ito isa? Sino to? Sino yung isa? Oh, yan ang binigay ko kasi hindi yan napikit ang mata. Baka umiyak ka sa Baby Alive.
Ano sabi mo kay Ninang?
Oh, tuwan-tuwa. Oh.
Ano sabi mo kay Ninang? Thank you!
Ah, thank you. Patingin nga.
Wow!
Ang dami naman ano. Laruan, tatlo agad eh. Oh.
Ha, si Olaf na.
May french fries na, may laruan pa. Basta lagi yan naki sa akin.
Sino si Olaf?
Asan na yung sa akin, te?
Ayun na, oh.
Bigyan mo na ako.
Where's Elsa?
Ako yung order ng cake yan.
Ilan?
Oh, dali na. Ano sasabihin?
Elsa, si Anna, si Olaf.
Ano sasabihin po? Ano sabihin ni Bebe?
Tumingin ka kay Ninang.
Zamira, ano sabihin?
Ano sabi mo? Binigyan ka ni Ninang. Laksan mo.
Thank you. O, tingnan mo kung gaano kalaki yan. Oh, ganyan. Hawak mo, hawak mo ganyan. Hawak. Hawak. Oh, yan. Patingin nga ako. Ganito, picturean kita. Hawak mo dyan. Oh, hawak. Yan. Oh, tingin dito, tingin dito. Oh, love, love mo, love, love mo. Love, love. Love, love. Yay!
Akin ah. Ninang mo ako ah.
Galing naman. Gusto mo? Happy? Happy si Zamira? Happy? Happy po? Happy si Zamira? Ha? Happy po si Zamira? Naku, Olaf!
Olaf.
Naku, sundo na pala ako kay Roylan.
20?
Magkano na lahat utang ko?
25.
Ayan. Dali.
Tama ba yung kay nanay? Anak, nak, nak, nak.
Oo, lahat. Alam nga naman.
25.
Oh.
Kay nanay ay 20.
Yeah. Oh.
<laughs> Yari ka.
<laughs> Open agad. Wait lang. Open daw eh. Ay, dumi ate. Ay, ano, pe. Ang dumi na. Oh, dumi.
Pero ninang, nanay.
Ang dumi.
Nanay.
<laughs> Oh.
Wala tayong tissue. Huwag ka kasi mag ano.
Dali, dumi daw, dumi.
Ano, open na ba ito?
Mm. Oh, paano? Open, eh, nakatali yan.
Naka...
Oh, dali na. Oh, yan.
Ano sabihin mo ulit kay Ninang? Binigyan ka ni Ninang?
Oh, bibidyo ko hanggang 3 minutes.
Nadami na ang iyong laruan, anak.
Mm. Ano sabihin ka ulit nga kay tita?
Ano sabihin mo? Binigyan ka?
Eh, <laughs> nipis eh.
Tita! Tita!
Tita!
Thank you, tita!
Yes! Ayan naman, nag-unboxing na.
Hila, hila.
Alisin mo muna kasi yung hawak mo.
Hila, hila.
Unboxing na, oh.
Hindi, yung back.
Ate, sus naman, oh.
Sabi mo mamaya, ikaya hindi
Mamang.
Wow!
Yeah. Yeah, sino yan?
Wow!
Olaf. Sino pa isa? Sino yung isa?
Ah.
Yung isa?
Olaf, Anna, Elsa.
Dito na. Ang galing!
Si Olaf lang ang tanda mo, anak, ah.
Ang ganda naman!
Yee! Sino yan?
Nandito po kami sa tabing kalsada kasi na may, ang tawag ito ay nagmimilanda, ano, minandal. <laughs> Minandal. Ano?
Wow! Minindal.
Minandal, ano?
Minandal nga, minandal.
Minandal ang tawag ay. Nagmiminandal.
Lola Nining.
Oh, ayan. Ano, happy. Oh, aalagaan mo si Olaf.
Wala.
Papakainin mo yan. Papakainin mo ang kanin.
<laughs> Kanin.
Ha? Ano?
Kanin daw, kanin.
Kanin? Sino nagbigay niyan? Sino nagbigay? Sino nagbigay?
Ninang. Oh, matapon nito, to.
Sino po nagbigay niyan? Sino nagbigay?
Nak, sino nagbigay sa'yo nito?
Sino nagbigay?
Ninang ano? Sino nagbigay sa'yo? Ninang? Mine, mine.
Mine, mine.
Nak, sino nagbigay sa'yo nito?
<laughs> Mine, mine.
Anak, sino nagbigay sa'yo nito? Ninang? Ano pangalan ni Ninang? Tignan mo si Ninang. Ano pangalan ni Ninang?
Ang dali.
Shh, anak, ano pangalan ni Ninang? Ayun, oh.
Ninang? Dang.
<laughs> Ninang na magsusubsob.
<laughs> Oh, babay muna, babay muna. Oh, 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 oh.
Magsusubsob ka na.
Babay muna ikaw, babay.
Bye-bye na. Bye. Doon.
Oh, dali, babay ka, babay.
Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye doon.
Babay muna, babay po.
Bye-bye ka.
Bye.
Bye ka doon sa video. Bye-bye.
Please follow our page. Oh, bye-bye. <laughs>